Hi, good morning. Panay parinig tayo sa mga tao. Anyway, at least pag napanood man nila yung video na ito, at least uh, matututo sila kahit papaano. Kasi ang dami sa ating mga relatives, relatives at saka mga kaibigan na mga professionals, pero they are acting like unprofessional. Marami rin sa ating mga ganyan na hindi sila professional, undergraduate sila or walang natapos, pero they are acting like a professionals. Pero yung nakakahiya is yung mga professional na hindi ginagamit yung utak. Usually, yung attitude kasi natin, lagi nating tandaan na may, edu- may education tayo. Masarap kasi na i-apply natin yung education. Kaya nga, nilagay yung utak natin ibabaw sa ating puso kasi we have to control our emotion. Kailangan natin i-control ito kasi yung attitude natin ay, ay inborn na talaga yan. Hindi yan magbabago. All we have to do is to control. And then marami sa ating mga relatives kasi at saka mga kaibigan na alam nyo pag nasa moment sila na medyo touchy sila, medyo may nararamdaman nila na nasasaktan sila or something, nilalabas nila yung mga ugali nila na well in fact, they are professional enough. Kailangan i-control nila ito kasi pangit din naman na nagpapakita ka ng walang modo, nagpapakita ka ng kasamaan mo sa tao na dapat i-consider mo na may edukasyon ka. Make it sure na i-apply mo yung education mo para makontrol mo yung emotion mo. Yan dapat gawin mo.